Baka hindi mo na naman alam pa paano isusuot sa akin.
Ba't hindi niya alam suot ba?
Oo.
Kapag.
Sige pa lang ka.
Bilang
Ano to, boy? Wow. Talagang may... Ano to? Baka may tataktak pa ako. Ano ba?
Kasweet naman! Ano yan?
Aba? Aba?
Ano yan? Ay, alahas, alahas. Ano yan?
Ayusin, no?
Proposal ring na bata yan?
Ah, baliktad ba? Ano na naman ito bang kalokohan mo na naman, boy?
Kalokohan.
Ah, ano to ba?
Oh.
Wedding ring na to?
Sabi ko sa'yo, proposal ring. Proposal na eh. Ako na magbibideo mag-proposal na.
Wedding ring na ba to, boy? Baka hindi mo na naman alam pa paano isusuot sa akin.
Ba't hindi niya alam suot ba?
Oo.
Oh.
Nung binigyan niya ako nito, hindi niya alam kung saan ilalagay. Nag-propose, hindi alam pa paano mag-propose. Tapos
Manood ka muna sa YouTube bago ka mag-propose.
ngayon, kaya nga, ngayon bumili, inabot lang.
Ngayon, isang abot lang.
Wala talaga.
<laughs> Walang surprise. Sana sa ano mo binigay sa Friday.
Oh, wala ka talaga talaga sa
Walang alam sa...
Nawawala yung emote ko tuloy. No? Imbes na magdadrama pa ako, hindi na ako nagdrama. Wag na. Wag na, matulog na ba?
Hindi. Mas maganda.